Oh.
Hmm, tapang natin na. Nakaya. Tapang natin ako.
Hahay. Flower. Banana flower. Yan, para maging ganyan, hindi siya mapunit-punit kapag ano, binuhat namin. Kasi pang ano yan ng ano. Yan. Yan. Hindi na ito mapupunit. Kasi na, ano na siya. Parang naluto na siya. Oh. Yan. Oh, di ba? Yes, isang bag na yung kinuha namin. Uwi na kami. Uwi na kami, guys. Kasi ano na, takip siling na.
Lighter, nay. Hindi ka nag-lighter.
Nandyan sa loob ng bag. Akyat kami dito sa ano, sa bundok. <laughs> Oops, God. Grabe. <laughs> Makaakyat ka dito. Parang nasa ano kami, bundok. Oo. Yeah. Ah, grabe.